BBM versus Duterte. Magkakaalaman na kung sino ang mas papanigan. Mismong sa balwarte ng mga Duterte ako nag-interview, Dolomite Beach, Manila. At may follow-up question pa, sasama din kaya sila kung may mananawagan ng rally? Alamin ang kanilang mga kasagutan. Malay mo, baka parehas kayo ng sentimento. Dito lang sa Kanino Ka Face to Face Survey. Let's go!
Hi ate!
Hi po, kuya.
Good afternoon. Ate, tanungin lang kita, BBM o Duterte?
Duterte po.
Ah, bakit po Duterte?
Kasi si Duterte parang halos, hindi naman halos lahat nagagawa niya yung mga pangako niya ba? Opo.
Satisfied naman kayo sa war on drugs?
Satisfied, oh, satisfied. Kasi nung time ni Duterte, ano, safety po, lalo na dun sa amin, kumulang po yung nagayos ng droga.
Ito na yung tanong ko talaga. Di ba, supporter ka ni Duterte.
Duterte.
Ikaw ba ay makikilahok kung sakasakaling may destabilization? Kumbaga, para pabagsakin ng gobyerno, makikilahok ka, makikirally ka ba?
Ay, hindi po eh. <laughs> Hindi po.
So, ibig sabihin, supporter ka pero hindi ka aabot sa puntong makikipag-rally.
Hindi po. Hindi po.
Thank you very much, ate.
Thank you. Thank you po.
Thank you sa iyong opinion. And shout out, shout out.
Shout out taga Zamboanga City.
You know, let's go! Sir, tanungin lang kita, BBM o Duterte, kanino ka?
BBM po, syempre Ilocano eh. Proud Ilocano.
Ah, okay. Anong nagustuhan mo naman kay BBM sa pamamalakad niya?
Kung pumunta ka sa amin sa Ilocos, sir, makikita mo kung gaano kaganda doon. Tapos yung mga pinaggagawa niya doon, sir.
Yung bigas nga daw dun, per ano no, kaban, walang bumibili ng per kilo dun, no?
Oo po, per kaban yung bumibili doon.
Ganun ka ano dun.
<laughs> Kaprogreso.
Kamusta po kuryente dun?
Mura, sir.
Mura?
Marami kaming windmill doon ba?
Magkano bill niyo sa kuryente?
Mga kwan lang, 500 ganon, 700.
Pero mga ilang gamit niyo sa bahay?
Madami, mga washing machine, ganon, rep. Sa bahay namin, yun yung mga bill namin.
Oh.
700 ganon, sir.
Madalas pag may isang ref ka, 1,000 na dito eh, sa Metro Manila eh.
Sa Manila. Sa Ilocos, sir, mura.
Okay sir, anong pangalan niyo sir?
Sam Opeña.
Shout out, shout out.
Shout out sa GF ko dyan sa kwan. <laughs> Ilocos. <laughs> I love you.
Alright. Kailan kayo babalik doon?
<laughs> Mga one week pa lang kami dito, sir. Mag-a-apply pa kasi.
Ah, Seaman.
Opo.
Ah, sabi ko na nga be. Okay sir, ingat, ingat.
Sige, sir, salamat.
Enjoy. Hi ate, te, istorbohin kita. Papiliin lang kita, BBM or Duterte.
Solid BBM. Yes, solid PBBM.
Oh, bakit BBM?
Kasi tahimik lang siya eh. Hindi siya yung, although hindi siya kagaya ng ibang past na president, siya kasi patago siyang gumagawa. Kita mo lahat ng ano ng mga president ng ibang bansa. Nakuha niya agad yung loob. Patago siyang gumagawa ng maayos.
Yun, grabe.
Solid PBBM talaga.
Grabe, grabe. Thank you, te. Thank you sa iyong sentimento. Alright, shout out, shout out.
Yes po. Shout out po sa lahat, lalo na sa bagong presidente namin.
Yun.
Solid PBBM.
Hello, sirs.
Yes.
Good afternoon. How is your day dito sa Dolomite Beach?
Okey lang po.
Okay naman po.
Alright, sa tanong po namin, BBM o Duterte, sino po pipiliin natin?
Ikaw, pwede both?
Yes, both. Kasi
Ah, supporter po kayo nila parehas.
yes, parehas naman po, sino-support.
Wow. Okay, eto na po yung pangalawang tanong, follow-up question. If kung sakasakali po merong mag-aya ng mga rally-rally, destabilization, makikilahok po ba kayo?
Ikaw muna.
For me, hindi. Kasi parang feel ko parang same na lang naman sila ng ano eh, nung purpose naman, parang hindi mo naman siya kay need na mag-rally.
Sa'yo?
Parang same naman sila ng kung anong pinapatupad nila eh.
Ah, tama.
Ganon.
Ako hindi rin, kasi siguro parang pinapakita mo na nasa isang bansa tayo, eh, bakit mo kokontrahin yung mga leaders natin? So for me, mas magandang ipakita na lang na nagkakaisa tayo and fina-follow natin yung leader natin para din yung ibang tao, ifa-follow na lang din. Hindi naman dahil kinukontra natin yung batas natin na nasa democracy tayo. Pero mas maganda kasing ipakita natin sa ibang bansa as well na nagkakaisa tayo as Pilipino. And I thank you.
Yes! Let's go!
Bongga siya.
Miss Universe! Oh, meron tayong fans club dito. Ayan, alright.
Kuya po namin yan.
Yun!
<chuckles> Yun lang po.
Thank you. Sir, pasensya na, istorbohin lang kita.
Ano po yun, sir?
BBM o Duterte, sino pipiliin mo?
BBM po, sir.
Tagasan po kayo?
La Union po, sir. Balaoan po.
Ah, ang lalayo pala ng mga tumatambay dito sa Dolomite Beach, no?
Opo, sir. Napapasyal lang po.
Seaman ka rin.
Opo, sir. Seaman din po.
Sabi ko na nga ba eh. Okay, sir, ano naman nagustuhan mo kay BBM?
Ayun, sir. Maganda yung mga ginagawa niya tsaka proud to be Ilocano din, sir.
Ayun, isa pang maganda, ayun, oh.
Ayun, yari.
Ayun. <laughs> Okay, sir, thank you very much. Shout out. Gusto mo shout out?
Shout out po sa mga family ko dyan, kay Alvaro family po, kay mama ko, tsaka papa ko. Tsaka yung kapatid ko na andun on training ngayon, Cebu. Shout out sa'yo kapatid ko, Jefferson Alvaro po.
Thank you po.
Sige po, sir.
Alright. Sir, dito po sa Dolomite, kamusta po kayo?
Okay lang, sir.
Sir, istorbohin lang kita.
Okay, sir.
BBM or Duterte, kanino ka?
BBM, sir, siyempre Ilocano.
Ilocano ka?
Oo.
Pero nandito ka ngayon sa Dolomite ah.
Namasyal lang, sir.
At galing ka pa doon, Ilocos.
Oo, sir.
Sir, shoutout na lang, shoutout.
Shoutout sa mga families ko sa Abra. Kila mama, ate, kuya, papa. Dito ako sa Manila. Tapos yung jowa ko nasa Dubai, sir. Andun siya.
Ah, Dubai.
Oh, mahal na mahal kita, I love you.
Nasaan na yung sing-sing? Propose ka na.
Wala pa, sir, di pa nakabili.
<laughs> Alright, thank you. Thank you, sir.
Thank you, sir. Thank you.
Thank you. Hi, hello ate, mga ate. Ate, nagtataka ako, triplets po ba kayo?
Hindi po.
Hindi po. Hindi po.
Talaga, hindi kayo triplets?
No, we're not.
Hindi po. Hindi po kami triplets.
Ang ano, difference ng mga edad nyo siguro 1 year lang, no?
No.
Hindi rin po.
6 years, 2 years.
Anong 2 years? 2 years ka?
Yeah, 2 years.
Ah, 2 years.
Ah, nagka-idea ako. Sino kaya panganay?
<laughs> Sino panganay dito, kuya? Sino? Hulaan mo kung sino panganay sa amin.
Tapos yung isa, ilan taon ng difference?
6 years.
6 years.
6 years, grabe. Pero parang ano, magkakadikit lang kayo. Siguro ang panganay is yung naka-red kasi nag-i-English siya. <laughs>
<laughs> Porque nag-i-English. Oh my gosh! <laughs> Mali.
Next try.
Mali?
Mali!
Mali.
Ikaw ang bunso?
Opo.
Alright. Ikaw ang bunso, siya panganay, si Red ang nasa gitna.
Oh.
Di ba? Ang galing ko manghula.
Hindi, mali ka nga.
Hindi, at least nung nabigyan mo ako ng clue na gets ko na.
<laughs>
Okay, ngayon, sa tanong natin para dito sa video na ito, kanino ba kayo? BBM or Duterte?
Ako si Duterte.
Kasi nasa Dolomite Beach daw siya.
Baka paalisin ka dito pag ano, iba pinili mo. Okay, Duterte, ikaw?
BBM!
Oy, BBM. Bakit naman BBM?
Siyempre, siya yung pangulo natin ngayon. <laughs>
Ah, okay, ikaw, Duterte, bakit Duterte?
Wala kasi ano, nakikita naman yung improvements ng bansa for the last
Oh, you know.
Sabi niya, no,
Kasi nga daw na,
past 6 years.
oy, no, political ah, opinion lang yun, walang ano.
Oo, tama.
kasi nga daw nasa Dolomite Beach siya.
Mamaya, mamaya mabash siya. <laughs>
How about you, madam? Madam, lady in red.
Me, I'll go with Duterte.
You go for Duterte.
Oo. Simply because na-miss ko siya. Charot! <laughs> Parang okay naman yung ano niya.
<laughs>
Kahit sabihin nilang harsh, it's the way yung ano niya is okay.
Okay. Again, yung tanong para dito kay lady in red sa kayo nandun sa kanan. Ano, pag kunwari may nagyaya ng revolusyon, mag-welga-welga, rally-rally, ganyan, para mag-destabilize, sasama ba kayo?
No, I'm not that political na sasali sa mga ganun-ganon.
Hindi na rin siguro.
Yeah.
Ikaw, madam.
Hindi na rin siguro.
And I don't,
Kumbaga, gusto nyo lang siya, pero You will not support any...
Support pa rin naman kami kung sino yung president ngayon. Pero okay din, parang okay din ba?
Yung mga extra constitutional, yung mga outside sa constitution na, di ba kasi may democratic process naman tayo, di ba?
Oo,
Botohan every 6 years, di ba? The best way we can do is to wait na lang every election, di ba? Tapos bumoto.
That's not going to happen na magra-rally-rally sila, no?
Yeah.
Siguro, pero konti lang, hindi yung lahat.
Our right to suffrage lang talaga yung inaano namin as yung, ano ba yun? Support namin sa government. Not like those going on rally and then parang it's too not us. <laughs>
Kasi may mga ugong-ugong ng mga nakaraan. Pero nilinaw naman ni former President Rodrigo Duterte, hindi siya nakikilahok sa mga anumang destabilization plot, di ba? Parang may mga fake news na lumabas eh. Nagwi-withdraw na daw ng support yung AFP sa PNP, gano'n. Pero hindi pala totoo. You still respect po yung ano natin, yung right to suffrage, yung pagboboto-boto.
Yes po. Yes po, yes po.
Democratic process naman, di ba po? 6 na taon lang naman hihintayin, di ba?
Yes po. Mm.
Bakit pa tayo magrarally-rally sa kalsada?
Yes. Tama, kuya.
Hello po, Balita at Kaalaman. Subscribe kayo. <laughs> Shout out!
You know.
Thank you.
Alright.
Kuya.
Thank you, thank you. Enjoy po yung stay nyo dito sa Dolomite. Thank you.
Fine.
Salamat. Let's go! Alright. Hanggang sa muli sa mga susunod nating videos. Let's do this again! Let's go!